Morning po, uh, welcome back. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-video. Ang ngayon ay August thirteen at uh, tayo mamimitas ng okra. May bunga na yung okra natin. Yan. Tara, mamitas na tayo.
May bunga na yung okra natin, mahigit dalawang buwan. So ngayon mamimitas na tayo. Actually, nakakailang pitas na. Yan, pag mamimitas, dapat nakagwantes tayo at saka long sleeve kasi makati yung okra tsaka mabulo. So kailangan long sleeve at saka panjama, no? Basta mahaba yung suot mo sa braso at saka sa paa para hindi ka mangati.
Mabilis lang mag-harvest kung makakapitas kayo ng okra. Yung isa't kalahating buwan, makakapitas na kayo ng pakonti-konti doon. Dalawang buwan hanggang dalawat kalahating buwan, uh, kalakasan ng pamumunga niya. Kumbaga yun yung uh, marami kayong mapipitas. Makikita nyo naman kapag uh, marami na siyang bulaklak. Ibig sabihin mamumunga na talaga siya kapag uh, marami ng bulaklak. Itong tanim ko, mahigit dalawang buwan na siya kaya marami-rami na tayong napipitas.
Ito yung tanim nating papaya, isang taon na siya. Ayan. May mga bunga pa kahit papano. Buti nakasurvive siya nung summer na buhay.
Yan, so ito na lahat yung napitas natin. Tapos na tayo mamitas. Ah, medyo marami-rami ngayon yung napitas natin kumpara nung nakaraan. Maya-maya pa-plastic na natin to. Ah, tapos uh, ibabundle, yan. Yan yung mga naka-plastic at kalahating kilo. Yan na, nakabundle na siya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So bali naka-anim na bundle tayo. Maya-maya nandito na yung biyahero, kukunin na siya. Then uh, sila na yung magbabiyahe nito. So yon, thank you for watching. Uh, salamat sa panonood mga ma'am sir. Next time ulit. Bye-bye!